Pulis ng Yilan, nilusob ang Transnational Sex Trafficking Group. Pangunahing suspect ay babaeng Taiwanese na apelyidong Chen. Ang paraan niya ay tuso. Nasa ilalim ng kanyang kontrol na sex worker, karamihan ay Vietnamese worker na nawawala o overstay na babae. Nakipagsabwatan pa siya sa Vietnamese HumanTrafficking Group. Niloko ang mga lokal na babae, papuntahin sa Taiwan at pinilit sa sex work, kabuo ang higit 10 biktima. Pulis binuksan ang pinto ng motel, nakita nila sa loob, may isa pang bakal na pinto.
Hoy, lumabas! Huwag gumalaw, humiga, humiga, pulis, humiga, humiga.
Pulis pumasok, huli ang ilang Vietnamese sex worker. Pulis ng Yilan nakatanggap ng report noong Hunyo, may hotel na tinataguan ng prostitusyon. Suspect ay babaeng apelyidong Chen, siya nagtipon ng Vietnamese TNT worker at babaeng nag-overstay, nagbibigay ng sex service, kasama rin sa human trafficking.
Ulo ng trafficking ay si Chen, gumamit siya ng illegal agency, nagdala ng VietnameseWomen dito, pagpasok nila sa Taiwan, pinilit, binantayan, kinuha ang passport, pinilit silang magprostitusyon, si Chen at 11 kasabwat.
Pulis mula sa grupo, nailigtas ang mahigit 10 VietnameseWomen, niloko silang pumunta rito. Pinilit magtrabaho bilang sex worker. Sa loob ng 5 buwan, kumita ng mahigit 8 milyon NT dollars, hinuli si Chen at 11 kasabwat. Kaso ay paglabag sa anti-trafficking law, isinampa sa korte.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.